Isang low pressure area ang namataan ng PAGASA sa loob ng PAR, pero ayon sa Weather Bureau, mababa ang tsansa na ito'y maging isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin na umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat sa western section ng Luzon at Visayas na nagdudulot ng pag-ulan at makakapal na mga ulap. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center as of 3 a.m. kaninang umaga, may namataang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nabuo ito bandang east of southeastern ng Luzon na nasa layong 1,140 km per hour at mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo sa mga susunod na 24 oras. Ang paggalaw ng bagyo ay pa-northwestward o pahilagang kanlurang paggalaw sa mga susunod na araw at northward o hilagang paggalaw patungong northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, umiiral pa rin ang southwest monsoon o hanging habagat na nagdudulot ng mga makakapal na kaulapan at pag-ulan sa bahagi ng Luzon, Visayas at sa northern portion ng Mindanao. Ayon sa Weather Bureau, lubos na naapektuhan ng hanging habagat o southwest monsoon ang western section ng Luzon at Visayas ngayong araw. Samantala, bandang western section naman ng Mindanao ay makakaranas ng maaliwalas. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 25 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 25 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang tsansang uulan. 26 to 30 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 26 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 25% ang tsansa ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 26 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 22 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at lumubog ng 6:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.